Ang pagiging intimate ay higit pa sa pisikal na ugnayan. Ito ay tungkol sa pagbuo ng koneksyon, tiwala, at pag-unawa. Kapag natutunan mong buksan ang lihim na wika ng paghipo, mas lalo kang mapapalapit sa babaeng mahal mo. Ang gabay na ito ay sumisilip sa sikolohiya ng pagiging malapit at ibinubunyag ang apat na pangunahing bahagi ng katawan ng babae na labis niyang ninanais na maramdaman ang iyong haplos, mga puntong may kakayahang magpasiklab ng pagnanasa, magpalalim ng emosyonal na koneksyon, at lumikha ng mga hindi malilimutang sandali. Kung gusto mong tunay na maintindihan kung saan at kaano siya hahaplusin, tandaan, hindi ito komplikado, pero mas malalim ito kaysa sa iniisip ng karamihan. Isipin ang katawan ng isang babae na parang lumang mapa na puno ng mga lihim. May mga karaniwang daan na alam ng lahat, pero mayroon ding mga nakatagong landas, mga lugar na kapag natuklasan mo, ay magbubukas ng pinto sa mas personal at mas matinding kasiyahan. Para itong paghahanap ng nakatagong kayamanan. At ang kayamanang iyon, kapag natagpuan, ay hindi lang nagpapabago ng karanasan, pinapalalim din nito ang koneksyon ninyong dalawa. Dahil ang tunay na ligaya ay hindi lang nakasalalay sa mga halatang kilos, kundi sa kung paano mo siya mararamdaman habang nadidiskubre ang mga maliliit na detalyeng iyon. Pag-usapan natin ang mga bahagi ng katawan ng babae na madalas niyang gustong maranasan, ngunit bihira niyang sabihin. At kapag naisabuhay mo ito, makikita mo ang malaking pagbabago. Hindi ito basta ginagawa lang, kundi may intention, may lambing, may banayad na kilos, at higit sa lahat, may kaalaman. Isa, ang lakas ng pagtingin na nagpapalaya ng koneksyon at pagnanasa. Narito ang isang katotohanang baka ikagulat mo, ang tamang eye contact ay maaaring kasing lakas ng kahit anong haplos. Naranasan mo na bang sa isang tingin pa lang ay parang natutunaw ang anumang harang sa pagitan ninyo? Isa ito sa pinakamakapangyarihang paraan para sindihan ang malalim na pagnanasa sa kanya. Ang sikreto ay nasa intensity at timing. Hindi ito basta titig lang, hindi mo kailangang tumitig ng sobrang tagal. Kundi gamitin ang mga sulyap sa tamang sandali kapag hindi na kailangan ng salita at puro katawan na lang ang nagsasalita. Isipin mo ito na parang kuryente na dumadaloy sa pagitan ninyong dalawa, isang kislap na nagpapainit ng sandali. Sa ilang segundo ng pagtitigan, mas matindi pa sa anumang salita ang naipapahayag ninyo. Pero narito ang mahalagang bagay, hindi lang ito tungkol sa nakikita mo, kundi sa kung paano mo siya tinitingnan. Subukang mapanatili ang titig sa mga sandaling nagiging mabigat ang katahimikan, kapag magkalapit na ang inyong mga katawan. Sa mga sandaling iyon, parehong nagiging mas vulnerable kayo, at doon nabubuo ang tunay na koneksyon. Ang isang tingin ay maaaring magpahayag ng lahat ng damdamin nang walang kahit isang salita. Bukod dito, ang eye contact ay senyales din ng tiwala. Kapag naramdaman niyang naroon ka talaga sa sandaling iyon, nagbabago ang lahat. Para itong pagbubukas ng pinto tungo sa mas malalim na intimacy, lampas sa pisikal. Ayon sa mga pag-aral, ang direktang pagtitig ay nakapagpapataas ng paglabas ng oxytocin, ang tinatawag na love hormone, na nagpapalakas ng emosyonal na koneksyon ng dalawang tao. Kaya sa susunod na kayong dalawa ay magkasama sa isang malapit na sandali, huwag kang iwas.
Tumingin ka sa kanya na para bang sinasabi mo, "Narito ako para sa'yo." Ang simpleng kilos na iyon ay kayang baguhin ang buong karanasan, pinagdurugtong ang tiwala at pagnanasa upang makalikha ng hindi malilimutang koneksyon. Dalawa, ang mahika ng paghipo sa hindi halatang lugar. Kung iniisip mong lahat ay umikot lang sa mga halatang bahagi ng katawan, marami kang namimiss. May mga parte ng katawan ng babae na kapag hinaplos ng may layunin, mas matindi pa ang epekto kaysa sa karaniwang galaw. Dito pumapasok ang mahika ng mga not so obvious na lugar. Kapag natuklasan mo ito, mapapansin mong kakaiba ang reaksyon ng kanyang katawan, parang gumigising ang isang lihim na apoy. Isipin mo ito, isang banayad na haplos sa ibabang bahagi ng likod, isang mahinhing dampi sa batok, o marahang pagpisil sa loob ng pulso. Nagulat ka? Ang mga puntong ito ay strategic areas, mga sensitibong bahagi na kapag hinaplos ng banayad ngunit may diin, kayang magpasiklab ng matinding pagnanasa. Hindi lang ito basta haplos, kundi bawat kilos ay parang mensahe na nararamdaman niya ng buo. Ang likod ng tuhod, batok, balikat, at maging ang tenga ay may mga espesyal na sensasyon. Ang marahang paggalaw ng kamay sa mga bahaging ito habang pinapanatili ang ritmo at pagiging malapit ay lumilikha ng isang nakakapasong kombinasyon. Kung gusto mong maramdaman niya ang kakaibang kilig at init, tuklasin mo ang mga bahaging ito ng may presensya at intention. Hindi kailangang maging marahas, ang tunay na kapangyarihan ay nasa paraan ng paghipo, hindi sa lakas nito. Subukan mo mag-eksperimento sa lakas at lambot ng haplos. Minsan, ang banayad na pagdampi ay kasing lakas ng isang mas direktang galaw. Narito ang sikreto, kapag ginamit mo ang mahinhing paghipo sa mga lugar na tila walang malisya, sa totoo lang ay ginising mo ang buong sistema ng kanyang katawan. Ang mga nerve endings sa mga bahaging iyon ay konektado sa kanyang pleasure system. Kapag tama ang ginawa mo, mapapagana mo ang isang reaksyong lumalampas sa pisikal na antas. At hindi lang ito tungkol sa sensasyon. Ipinapakita mo rin sa kanya na tunay kang interesado, na handa kang tuklasin kung ano talaga ang nagpaparamdam sa kanyang espesyal. Isang mahalagang tip, ang buhok. Maraming babae ang nakararanas ng kakaibang kilig at intimate na pakiramdam kapag marahan mong pinapadaan ang iyong mga daliri sa kanyang buhok. Isang simpleng galaw lang ito, parang pagdulas ng mga daliri sa kanyang buhok, pero kayang magbuo ng koneksyong emosyonal na higit pa sa pisikal. Kaya sa susunod na magkalapit kayo, kalimutan muna sandali ang mga halatang lugar. Tuklasin mo ang mga hindi gaanong kilalang bahagi ng kanyang katawan. Magsimula ng mabagal. Obserbahan ang bawat reaksyon niya. At kapag naramdaman mong tumutugon ang kanyang katawan, sundan mo ang direksyong iyon. Hindi niya makakalimutan ang sandaling iyon. Tatlo, ang sining ng mga salita at paano mo ito sinasabing gayon ay pumapasok tayo sa isang mas maselang teritoryo. Habang makapangyarihan ang haplos, ang mga salitang sinasabi mo at kung paano mo ito sinasabi ay may kaparehong lalim na epekto. Ang tenga ay isang erogenous zone na madalas hindi pinapansin ng maraming lalaki. Pero kapag sinabi mo ang tamang mga salita sa tamang sandali, kaya nitong gisingin ang mga sensasyong hindi pa niya naranasan noon.
Ang sikreto ay nasa tono at intensyon. Hindi ito tungkol sa kahit anong sasabihin mo, kundi ang paraan ng pagsasabi ng tama mula sa puso. Isang bulong sa kanyang tainga habang magkalapit kayo ay kayang baguhin ang buong atmosphere. Ang mababang boses na dumadampi sa kanyang tainga ay kayang magpadala ng kilabot sa kanyang gulugod at pabilisin ang tibok ng kanyang puso. Tandaan, kasing halaga ng sinasabi mo ang paraan ng pagsasabi mo nito. Maaari mo siyang paalalahanan kung gaano siya kaganda, kung ano ang hinahangaan mo sa kanya, o kung gaano mo nasisiyahan ang sandali, basta totoo at taos puso. Hindi lang ito tungkol sa purong compliments. Minsan, ang pagbuo ng antisipasyon gamit ang mga salita ang pinakamakapangyarihang kasangkapan. Ang pag-asam ay matalik na kaibigan ng pagnanasa. Ilang mainit na linya pa lang ay kaya nang paglaruin ang kanyang imahinasyon bago pa man mangyari ang pisikal na paghipo. Para kang gumagawa ng pelikula sa kanyang isipan, at bawat salita ay isang eksenang hindi niya makakalimutan. Bonus tip, iba-ibahin ang ritmo ng iyong boses. Minsan bulungan mo siya na parang lihim lang ninyo. Sa ibang sandali, palakasin ng kaunti ngunit panatilihin ang intimate na tono. Ang ganitong pagbabago ay nagpapanatiling buhay ang kanyang atensyon, ginising ang kanyang pandama, at pinapalalim ang koneksyon. Pwede mo ring pagsamahin ang salita at haplos, halimbawa, habang may sinasabi ka sa kanyang tainga, marahan mong hawakan ang kanyang batok o ibabang likod. Ang salita ay nagiging mas makapangyarihan kapag may kasamang pisikal na sensasyon. Kung narinig mo na ang kasabihang words can disarm, ito na ang pagkakataon para maranasan niya iyon. Madalas, hindi ang malalaking kilos ang pinakatumatatak sa babae, kundi ang mga tahimik na bulong na nagpaparamdam sa kanyang natatangi, pinahahalagahan, at labis na ninanais. Kaya sa susunod na magkasama kayo, tandaan, ang boses mo, kapag ginamit ng may intensyon, ay isang malakas na sandata para pasiklabin ang pagnanasa. Apat, mga banayad na haplos na mas malakas pa sa salita. Pag-usapan natin ang iyong mga kamay, ang isa sa pinakamakapangyarihang kakampi mo sa pagiging intimate. Pero huwag kang magkakamali, hindi ito tungkol sa basta paghipo lang. Ang paraan ng paghipo ang totoong bumubuo ng koneksyon. Ang iyong mga kamay ay parang brush ng isang pintor, at ang kanyang katawan ang canvas. Kapag ginamit ng may lambing at presensya, kaya nitong maghatid ng damdamin, pagnanasa, at malalim na emosyon nang hindi mo kailangang magsalita. Isang banayad na dampi sa kanyang likod, marahang haplos sa kanyang tiyan, o mahinhing pagdampi sa loob ng kanyang mga hita, lahat ito ay may kakayahang magpa-react na hindi mo inaasahan. Ang sikreto? Variety. Huwag kang manatili sa isang galaw. Subukan ang iba't ibang lakas ng paghipo, bilis, at maging temperatura ng iyong balat. Minsan ang dulo ng mga daliri na marahang dumudulas sa kanyang balat ay sapat na para magpaigting ng damdamin. Sa ibang pagkakataon, ang medyo mas mariing haplos sa ibabang likod ay mas nakakapasigla. Isa sa pinakamabisang paraan ay ang banayad na haplos sa batok o sa paligid ng kanyang collarbone. Ang galaw na ito ay simple ngunit napakalakas, maingat, intentional, at hindi niya malilimutan. Ang mga maliit at tila inosenteng galaw na ito ang nagbubukas ng pinto para sa mas malalim na koneksyon. Kapag marunong kang gumamit ng iyong mga kamay, hindi mo kailangang magsalita ng marami dahil bawat dampi ay nagkukwento.
Ang isang bulong malapit sa kanyang tainga ay kayang magpadala ng kilabot sa kanyang gulugod at bumuo ng agarang koneksyong emosyonal. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng mga maliliit na kilos dahil kapag ginawa ito ng tama, kaya nitong itaas ang antas ng inyong pagiging malapit sa isa't isa. Tandaan, hindi lang kung ano ang ginagawa mo ang mahalaga, kundi kung paano mo ito ginagawa. Ang kombinasyon ng banayad na haplos, mga unexpected caresses, at tamang timpla ng lambot at diin sa tamang sandali ay kayang gawing isang simpleng haplos bilang malinaw na mensahe ng pagnanasa at atensyon. Bawat galaw ng iyong kamay ay dapat magpahayag na ikaw ay ganap na naroon, kasali sa sandali, tunay na nasisiyahan at higit sa lahat, nakatuon sa kanya. Sa susunod na magkasama kayo, kalimutan ang pagmamadali. Dahan-dahan. Tuklasin mo ang bawat bahagi ng kanyang katawan gamit ang iyong mga kamay at obserbahan kung paano ito tumutugon. Ang isang maingat na paghaplos ay maaaring mas makapangyarihan pa kaysa sa anumang engrandeng kilos. Kapag nakatutok ka talaga sa bawat tugon ng kanyang katawan, mas nagiging matindi ang karanasang iyon para sa inyong dalawa. Lima. Ang tunay na lakas sa likod ng ligayang pisikal. Ang pinakamakapangyarihang erogenous zone ng isang babae ay hindi balat. Ito ay utak. Ang utak ang pinakamalaki at pinakamasensitibong sexual organ ng tao. Dito pinoproseso ang bawat sensasyon, bawat haplos, bawat salitang ibinubulong mo sa kanya. Maaari mong malaman ang lahat ng teknik sa mundo, pero kung hindi mo siya nakakaugnay ng emosyonal, kung hindi mo nasisindihan ang kanyang isipan kasabay ng kanyang katawan, namimiss mo ang pinakamahalagang bahagi ng karanasan. Dito nagsisimula ang pagnanasa, kasiyahan at rurok ng sensasyon sa isipan. Ang utak ang nagdedesisyon kung aling haplos ang nakakaramdam ng sarap, kung anong mga pantasya ang nagpapakilig sa kanya, at kung ano ang nagpapabalik-balik ng kanyang pagnanais. Ang tunay na magic ay nasa paraan ng pag-engganyo mo sa kanyang isipan sa bawat hakbang ng inyong pagiging malapit. Hindi lang ito tungkol sa paghipo sa kanyang katawan, ito ay tungkol sa paghipo sa kanyang emosyon, imahinasyon, at panloob na mundo. Paano ito maisasabuhay? Huwag maliitin ang kapangyarihan ng isang intimate conversation bago pa man magsimula ang anumang pisikal. Pag-usapan kung ano ang nagpapasaya sa kanya, kung ano ang nagpapasindi ng kanyang damdamin. Higit sa lahat, makinig. Hayaan mo siyang magbahagi ng kanyang mga pantasya nang walang takot o panghuhusga. Ang ganitong espasyo ay hindi lamang lumilikha ng tiwala, binubuksan din nito ang kanyang isip sa mas malalim na antas ng pagnanasa. Isa pang makapangyarihang paraan, mental play. Isang bulong sa tamang sandali, isang mapanuksong salita habang foreplay, o kahit isang mensahe bago pa kayo magkita, lahat ito ay nagtatayo ng entablado para sa mas matinding karanasan. Ang anticipation ay isa sa pinakamalakas na triggers ng pagnanasa. Tulad ng sinabi ni Carl Jung, "Who looks outside, dreams; who looks inside, awakens."
Ang tunay na ligaya ay nagmumula sa pagpagising ng kanyang panloob na mundo, isang emosyonal at psikolohikal na koneksyon na ginagawang hindi malilimutan ang bawat sandali. Ito ay hindi tungkol sa komplikadong mga teknik. Ito ay tungkol sa presensya, sa tunay na pagdama sa kanya, sa pagbasa ng kanyang enerhiya, sa pakikinig sa kanyang paghinga, sa pag-unawa kahit sa kanyang katahimikan. Tandaan din, ang utak ay tumutugon sa sensory stimulation lampas sa haplos. Malambot na ilaw, mabagal na tugtugin, o anumang sensasyong nagbibigay ng init at seguridad ay kayang pasiglahin ang kanyang pagnanasa sa paraang banayad pero malakas. Hindi mo lang pinasisigla ang kanyang katawan, inaabot mo ang kanyang isipan. At ang kombinasyong ito ang nag-angat ng intimacy sa kakaibang antas. Panghuling pagninilay, ang pagiging intimate ay hindi lang tungkol sa pisikal na ugnayan. Ito ay tungkol sa pag-unawa na bawat haplos, bawat bulong, bawat sandali ng katahimikan ay nakaapekto sa koneksyon ninyong dalawa. Ang tunay na kasiyahan ay hindi basta bunga ng teknik. Ito ay tumutubo mula sa tiwala, mental connection, at presensya. Ang mga bahagi ng katawan kung saan gustong maramdaman ng isang babae ang iyong haplos ay simbolo ng higit pa sa pisikal na ligaya. Ito ay tanda ng tiwala, lambing, at emosyonal na lapit. Kapag natutunan mong basahin ang kanyang mga kilos at reaksyon, at kapag ipinakita mong tunay mo siyang pinahahalagahan, mas pinatitibay mo ang inyong ugnayan at mas napapalalim ang relasyon. Sa huli, ang intimacy ay hindi lang tungkol sa kung saan mo siya hinahawakan, kundi kung paano mo ipinapakita na mahalaga siya sa'yo. Iyan ang touch na hindi niya kailanman makakalimutan.